Tao po! Tao po!
Ano yon?
Pautang nga po ng sardinas.
Ano ba yan, Marites? Palagi ka na lang umutang, di ka naman nagbabayad.
Huwag kang mag-alala, babayaran ko ito bukas, pangako. Tao po!
Ano yon? Ikaw na naman!
Grabe ka naman! Para ka namang nakikita ng multo. Ako lang to.
Yung utang mo, di ba sabi mo ngayon mo babayaran?
Nako, nakalimutan ko na naman yung pera ko. Pwede bukas na lang, tapos isabay ko na lang ngayon sa utangin ko.
Ito, bayaran mo bukas ah.
Oo, sus, huwag kang mag-alala, babayaran ko to lahat bukas. Tao po!
Ano yon?
Pabili nga po ng candy.
Ay, ikaw pala yan. Sabihin mo yung mama mo ha na magbayad na ng utang dahil sabi niya ngayon daw siya magbabayad tapos wala pa. Opo.
Ma, nasan si Mama?
Nandyan sa loob ng bahay.
Sige. Ma, pwede pahiram ng cellphone? Wait lang. Ay, oo nga pala, yung utang mo raw, sabi ni Aling Tina. Ay, oo nga pala, nakalimutan ko. O, ito.
Bilang isang mamimili, tungkulin talaga nating magbayad kahit maliit o malaking halaga man ito.
Isang mamimili ay dapat responsable, halimbawa na dyan ang pagbabayad ng utang. Huwag nating kalimutan, bilang isang mamimili, kinakailangan nating siguraduhin kung ito ay may diferensya at laging sigurado. Suriin ang produktong bibilhin upang mapiling ang mapiling produkto ay sulit sa budget.
Bayaran ang ating utang, tungkulin natin yan.